Aries, ang Aries, sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ngayong araw, ay kilala sa pagiging maunawain at mapanuri. May kakayahan kang suriin ang mga sinasabi at ginagawa ng mga tao sa paligid mo. Sa trabaho, mahigpit ka sa sarili at mas nais mong magtrabaho ng mag-isa kaysa makipagkwentuhan. Pagdating sa pamilya, maingat ka sa mga usapan at ayaw mo ng maingay na diskusyon. May lihim kang katapangan na lumalabas kapag kinakailangan, at ang tapang na ito ay ginagabayan ng iyong malalim na pagmamahal. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ngayong araw, ay mabilis mag-isip at handa ang katawan sa mga bagong oportunidad para kumita ng legal na pera. Tinitiyak mong maayos ang pagkain ng pamilya, at mas gusto mong magtrabaho kaysa makipagkwentuhan o makisali sa tsismisan. Sa trabaho, mas gusto mo ang tahimik at masinop na gawain, hindi ka nagpapadala sa mga suhulan at malinis kang kumikita ng pera. Maingat ka sa bawat desisyon upang patuloy na maakit ang swerte sa buhay. Malambing ka sa mga minamahal at bukas palad sa pamilya, lalo na pagdating sa kanilang pangangailangan. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ngayong araw, ay masinop sa paghawak ng pera, at laging iniisip ang kapakanan ng pamilya. Hindi mo nais magpautang ng pera at mas gusto mong iniipon ito para sa mga mahal mo sa buhay. Masipag ka at mayroong positibong enerhiya na siyang nagbibigay sa'yo ng sigla sa pagtatrabaho. Kapag nangako ka, sinisiguro mong tutuparin ito para hindi mapahiya sa iba. Ayaw mo ng tsismisan at mas gusto mong nakatutok sa trabaho. Pagdating sa pera, hindi mo gusto ang usapang may suhulan o utangan. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Cancer, ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ngayong araw, ay istrikto sa mga bagay na may kinalaman sa trabaho.
Ayaw mo ng suhulan at pinahahalagahan mo ang pagiging tapat. Sa pamilya, ikaw ay maalaga at laging handang tumulong sa pangangailangan ng iyong mga anak. Ngayong araw, may tapang ka at disiplina sa mga dapat mong gawin, mas nais mo ang matahimik na araw na walang abala, at kapag may mga mahahabang usapan, ginagawa mo ang lahat para magpasensya upang hindi mailabas ang iyong tapang. Malambing ka sa mga mahal mo sa buhay, hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Leo. Ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ngayong araw, ay hindi madaling masuhulan ng pera. Kilala ka sa iyong pagiging maingat at hindi nagpapadala sa mga tukso. Laging iniingatan na hindi makagawa ng mga suliranin, at nananatiling tapat sa sarili at sa minamahal. Walang puwang ang selos sa iyong puso dahil malalim ang iyong tiwala. Pagdating sa trabaho, disiplinado ka at masinop, tinitiyak na tapos ang mga gawain sa oras, uunahin mo ang kapakanan ng iyong pamilya, pinapahalagahan ang kalusugan nila upang mapanatili ang kanilang kasiyahan at magandang kalagayan. Ayaw mo ng usapang may suhulan, mas gusto mo ang malinis na pinagkakakitaan, kung sakaling kailanganin, handa kang magbigay para sa ikabubuti ng iyong pamilya, hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Virgo. Ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ngayong araw, ay masipag at determinado sa bawat gawain. Ang kasipagan mo ay para sa ikabubuti ng pamilya at upang mabigyan sila ng masaya at komportableng buhay. Sa tahanan, mas gusto mo ang masaya at tahimik na mga usapan, habang sa trabaho naman, iniingatan mo ang bawat galaw upang maiwasan ang mga pagkakamali at problema. Malambing ka sa mga mahal mo sa buhay, at sinisigurado mong nararamdaman nila ang iyong pagmamahal. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Libra, pahiwatig ng galaw ng kalikasan ngayong araw. Bilang Libra, ipinapakita ng mga pahiwatig na ikaw ay likas na masipag sa iyong hanap buhay. Sa bawat hakbang na gagawin mo ngayon, mag-iingat ka upang hindi magkamali, lalo na sa pagdedesisyon.
Iuuna mo ang kapakanan ng iyong pamilya, higit sa lahat pagdating sa usapang pera, hindi ka basta magpapautang o makikasama ng walang konsiderasyon. Kapag nagsalita ka, tiyak na tutuparin mo ang iyong mga pangako, lalo na kung ito'y para sa magulang o kapamilya. Ngayong araw, tiwala at respeto ang iyong susi sa mga relasyon, hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Scorpio, pahiwatig ng galaw ng kalikasan ngayong araw, bilang isang Scorpio likas ang iyong pagiging mapanuri sa mga bagay-bagay. Nag-iingat ka sa mga sinasabi mo upang maiwasan ang anumang kaguluhan. Malalim ang iyong pasensya, lalo na para sa pamilya, ngunit may pagkamatulungin ka sa mga usapan at kilos. Pagdating sa trabaho, maingat ka at hindi mo gusto ang mahabang usapan. Sa usapang pera, mas pinipili mong mag-ipon kaysa magpautang. Sa larangan ng pag-ibig, buo ang iyong tiwala sa iyong minamahal at hindi mo pinahihintulutan ang selos na makasira ng inyong samahan. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Sagittarius, pahiwatig ng galaw ng kalikasan ngayong araw, bilang Sagittarius ipinapakita ng mga bituin na disiplina ang nangingibabaw sa iyong mga kilos. Sa bawat hakbang na gagawin mo, nag-iingat ka upang maiwasan ang anumang suliranin. Masipag ka at matyaga, lalo na sa paggawa ng mga bagay para sa pamilya, hindi mo basta-basta ginagasta ang iyong pera, sa halip, iniipon mo ito para sa mas makabuluhang pangangailangan. Pagdating sa pag-ibig, may pagkamaselan ka at kadalasang nagiging tahimik at mapagmasid sa halip na magpakita ng selos. Hindi mo rin gusto ang mga usapang may kabastusan, kaya maingat ka sa pakikitungo. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Capricorn, pahiwatig ng galaw ng kalikasan ngayong araw, ang iyong tahimik ngunit matapang na pagkatao ay nangingibabaw ngayong araw. Ayaw mo ng mahahabang usapan, at mas pinipili mong magtrabaho ng may kahusayan kaysa tumulong sa gawain ng iba nang hindi pinag-iisipan.
Iniingatan mo ang iyong pera, pinipiling mag-ipon upang laging may madudukot sa oras ng pangangailangan. Hindi ka rin basta-basta nagtitiwala at lagi kang maingat sa pakikipag-usap. Pagdating sa pag-ibig, buo ang iyong tiwala sa iyong minamahal, at hindi ka nagpapadala sa selos. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Aquarius, pahiwatig ng galaw ng kalikasan ngayong araw. Ang araw na ito ay magbibigay sa iyo ng lakas at determinasyon na tapusin ang anumang bagay na iyong sinimulan. Kung may nais kang gawin, gagawin mo ito basta't nasa tamang oras at sitwasyon. Maingat ka sa pakikipag-usap, lalo na sa mga taong hindi mo ganap na kilala. Hindi ka basta nagtitiwala, uunahin mo ang pagtapos ng trabaho kaysa sa pakikipagkwentuhan, at laging nasa isipan ang kapakanan ng iyong pamilya. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Pisces, pahiwatig ng galaw ng kalikasan ngayong araw. Sa bawat kilos na iyong gagawin, disiplina ang palaging umiiral. Sa bahay man o trabaho, sinisiguro mong maayos ang lahat upang maiwasan ang anumang suliranin. Hindi ka nagpapabeya sa mga gawain at masipag ka sa lahat ng oras. Pagdating sa usapang pera, hindi mo ito basta-basta pinapalabas at mas inuuna mo ang ipon para sa pamilya. Sa aspeto ng pag-ibig, buo ang iyong tiwala sa iyong minamahal, at hindi ka nagpapadala sa selos. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw.